Naglabas po ng retrato sa kanyang IG si Mami ni Sarah, di ba?
Oo, si Aling Esther.
Aling Esther.
Oo, na nagpunta sila sa DOJ ni Mang Abner, di ba?
Oo. Oo.
Total sa kanya na rin naman po ito nanggaling. Kami na po ang kukumpirma. Kami pong tatlo ang idinemanda ng cyber libel ng mag-asawang Abner at Esther Lahbati. Kami pong tatlo. At hindi na po namin idedetalye pa ang mga dahilan kung bakit. Kasi ang abogado na po namin, sina Attorney Ferdy Topacio at Attorney
Mm.
Ralph
Ralph
Raw.
Andrada.
Andrada ang nakakaalam po ng mga detalye nito. Nagkaharap na po kami ng minsan ni Aling Esther at may mga susunod pa po.
Mm.
At naging maayos po ang aming pagkikita sa piskalya ng Quezon City.
Mm.
Mm.
Kami po yun. Huwag na po kayo manghula na baka may isinampa sila laban kay Richard Gutierrez. Kami po ang sinampahan nila ng kasong cyber libel.
Oh,
Kami pong tatlo ang kinasuhan nila ng cyber libel.
Ayun
Ayun.
Yon.
po.
Iba na po pala ngayon sa piskalya.
Ay oo, grabe.
Dahil ako naman po ay hindi na bago sa akin itong senaryong ito. Dati nakapapasok ka sa loob ng room ng piskal.
Diretso. Oo.
Na hindi ka na masyadong mabibilad doon.
Oo, titingnan mo na lang sa listahan yung pangalan mo kung anong
Kung anong room ka?
Oo.
number ka.
Okey.
Kung number 5 ka, maghihintay ka. Ngayon, iba na po pala. Nasa labas po talaga yung mga nagdedemanda at yung mga dinidemanda.
<laughs> Yes, ina-announce.
May microphone na po. Ina-announce na po.
<chuckles>
Meron ng Cristinelli Salazar Fermin
Romel Chika.
Wendell Alvarez.
versus,
<chuckles> Lahbati.
Esther Labat.
ayun, saka pa lang <laughs> mapapasok.
<laughs>
Kasi tatlo kami kompleto. At eto po, labas ang anuman po na problema sa pagitan namin ng mga Lahbati, kaming tatlo. Yung unang araw po ng pagkikita namin ni Aling Esther Lahbati, nagtaka pa nga po kami kung bakit kami na po ang magsusumite ng aming affidavit do sa piskal. May isang babae po na nakaupo na may tungkod, di
Hmm.
Mm.
ba? Hindi po namin akalain na siya po pala ang dakilang ina ni Sarah Lahbati.
Oo, ako rin nagulat ako.
Oo, ako rin, oo.
Hindi ko talaga alam, hindi ko talaga alam.
Oo.
Nung nagtatanong na po ang piskal, o paano sa susunod na hearing, 2 o'clock tayo. Alauna.
Oo,
Alauna tayo.
Oo, 1:00 oo, unang-una.
1:00, oo.
Sabi ni Attorney Topacio, piskal po, pwede po kaya? Kung pwede lang naman, baka ho po pwedeng mga 2 o'clock na.
Mm.
Kasi po, sabi ko, piskal, may show po kami ni Romel Chika ng 1 to 2 ang Cristy Ferminute.
Mm.
Nalaman ko lang na si Aling Esther yun, nung sabi ng piskal, "Ma'am, what do you say to that?"
Mm.
Siya pala si Aling Esther.
Oo, dun ako din nagulat din akong
Oo.
Oo. At ang sabi po niya, "Opo, I am willing to adjust.
napakabait.
Wala naman po akong ginagawa."
Bait.
Oo.
Napakabait, oo.
Dun ako nagulat.
Marespeto. Tapos nung sabihin ko, "Ay piskal, sorry po.
Marespeto, oo.
Nako, hindi po pala 2 o'clock kasi bibiyahe pa po kami papunta rito.
Hindi pala 2:00.
Sana po mga 2:30."
Mm.
Oo.
Tapos gumanon ulit yung piskal kay Aling Esther. Sabi niya, "Sige lang po, maghihintay ako." Nakakaano, di ba?
Oo nga,
Nakakaantig, correct.
Nakakatunaw. Oo.
oo.